Oh, so my here. Yan ang boben. Ah! Dahan-dahan sa hagdan kasi madulas. Aakyat na tayo sa taas. Oh, ganyan. Puti na lahat. Hindi na nakita yung damo. Aroy. Sakit tuhod ko. Ay, ay, ay. Dulas. Slippery. Dangerous, ah. Kasi madulas yung ice. Oh, wow. Here was scary then.
Das was bei hier.
Yeah. Mhm. Mhm. Ang dulas. Madulas to, oh. Yung ice. Madulas pag inaapakan. Kaya dahan-dahan. Kasi ang dulas. Naku, na, maslide ka talaga. Oh my, sumoy. <laughs> Oh, nakakatakot siyang apakan. Madulas. Madulas. Ayan, pag ganito yung ice, oh. Madulas yan apakan. Yan, delikado. Puti na lahat, oh. Pati bubong. Puti buong paligid. Kahit ilang araw na yung nakalipas na nag-snow. Ah, di pa rin naalis yung, yung snow. Andito pa rin sila. Puti pa talaga lahat. Aha. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ilang araw pa to bago maalis. Dito, walang umapak dito, oh. Walang umapak dyan. Walang nakaapak. <laughs> Ikutin pa natin dito sa kabila. Ayan yung mga ibon. Wow, ang dulas. Kapag nas na. Ano. Oh. Ayan. Oh. Dahan-dahan, madulas. Dulas talaga dito, oy. Ayan. Oh. Buong paligid, puti. Walang green. Ito yung ibon, nag-enjoy. Uy. Wow. Nilamig na yung aking kamay.